Ay, ay! Kuya, bilis! Muntik na, muntik na nalaglag.
Ayan, kangkong.
Kangkong yan, ah. Ang galing ah. Try ko nga magkangkong.
Test the waters always high. I think we're getting close.
Yan, good afternoon to all. So, ang ganda ng panahon. Umaatik-atik. Masarap mamingwit. Wala akong service masakyan. Kaya ito tayo, magbabike tayo. <laughs> Ayan. Malaking tulong ng may bisikleta. Kahit wala kang broom-broom. Meron ka namang bike-bike. Makakaalis ka. Ayan, stay siya mga ka-dreamer. So, naiinip ako. At ang gustong ulamin ni Boss Noy ay sitaw with bayabas at inihaw na isda. So, may chance tayong makakuha ng isda at makakuha ng bayabas. Kaya, nag-pursue ako talaga na makalusong saglit. Galing ako naglaba. At binabad muna ko muna po yung mga puting damit. Dahil may pasok pa yung mga bata. Bukas na ang paglalaba ng puti. Stay tuned. Ito na tayo. Sasakay ko yung, bababa ko yung bike ko. So, ang putik, wala nang tubig. Putik po. Dito na tayo. Kahit na umuulan, pinawisan pa rin ako. <laughs> Kuha muna tayong bayabas doon sa kuya ko dito, kay Kuya Roque. Malayo pero need ko ng bayabas. Dito tayo. Medyo malayo-layo ang ating lalakarin.
Tanim sila sitaw. Ito nga pala yung sili dito. Iwanan ko na yung tsinelas ko dito, guys. Maputik. Nandito na tayo. Kuha tayo ng bayabas. Ay, matigas pa yung iba. Wala yatang hinog. Wala hinog yung bayabas nila. Tingin tayo sa dulo dito. May tubig. Ito. Ay, sira. Pwede na nakuha natin. Punta na ako sa kubo. Hindi na ako pumunta sa kubo ni Ninok. Shout out kay Ka-Beauties. Maliit yung bayabas, oh. Pero masarap. Matamis. Mga tanim pa ni tatang ko. Ang bayabas na to. Ang dami-daming bayabas. Ang unti ng bunga. Ang liit. Pero harap. Na tayo sa kubo. Andun yung kubo. Maraming kawayan na yun. Ayan, binalikan ko na aking slipper na iniwan. Hindi ko alam kung iiwan ko na yung bike ko dito. Tulak ko pa ba dun? Ang layo. Kaya lang baka mawala. Yun yung bike ko. Hindi muna tayo magbibideo, guys. Dalhin ko yung bike. Yan, dito na tayo sa kubo. So, hindi na ako nag-vlog papasok dahil napakahirap dahil may dala po akong bike. So, eto, dito na tayo. Na-set up ko na yung payo. Ito lang din tayo sa dating pwesto malapit sa kubo. Try natin baka makahuli tayo. Pag wala, pero 1 hour, try sa draga. Upuan ko yan. Yan. <clears throat> Umuulan, hirap mag-vlog. <laughs> Mababasa ang ating jelly phone. Set up muna tayo. May isa nang nagparamdam pero wala pa rin tayo nahuhuli.
A few moments later.
Ayan, hanap tayo ng kapalaran natin. <laughs> Mukhang masisiro ako ngayon sa pamimingwit ah. Ayan, ito po sila.
Yung malawak na malawak na,
Naabutan ko po sila dito oh.
yung malawak na malawak na hinawa namin doon.
Oo. Okay. Inihaw namin eh. And sila ang pain po nila is kangkong daw. Kayo po yung taga-Cabanatuan. Ayan.
Ere po pain namin.
Mga dumadayo pa sila ng Cabiao. Ayan, pain nila oh. Tiyagaan po ang ano dito, pamimingwit pag kangkong.
No, ere po yung huli, pakita niyo.
Oh, pakita natin yung huli nila. Nasaan? Ah, wow, lalaki ah. Kasi ang kadalasan kasi ang kumakagat talaga kuya sa kangkong malalaki eh.
Pa!
Malaki.
Sigarilyo po ninyo.
Wow, ganda yan. Ganda ng size ah.
Ay, nahulog na siya. Ere sa akin, no.
Sabi nila, bakit namimingwit pa kami? Eh, ang mura-mura lang ng tilapia. Sa totoo lang eh, ay, ang lalaki. Diyan lang yan.
Ito dun po, sa may tapat ng itikan.
Ay, ah, dito.
Ito dito na po iba yan.
Galing ah. Sila, cooler ang dala nila, kami fishnet.
Sigarilyo po ninyo.
Sa mga hindi namimingwit, hindi nila alam yung pakiramdam ng nararamdaman natin eh. <laughs> Ang sarap sa feeling, di ba?
Masaya.
Pag nakakapag-angat ka ng malaki, lalo na yung mga 8 finger.
Eh kayo, taga rito lang po kayo. Eh, kami namamat, naggagasolina pa kami.
Kaya nga, para lang sa kasiyahan, ano?
<laughs> Oo.
Kasi pagtanda natin, di na natin magagawa yan.
Tapos sigarilyo, isang pakete. <laughs>
Baon nila isang pakete. 2 days po kayo dito.
Baka mag 3 days pa nga kami.
Ah. Pag marami, may nahuhuli, ayaw niya nang umuwi.
<laughs> Opo ah.
So ito, walang palutang tong sa kanya. Oh. Ay, meron din.
Kayo po lahat kangkong yung pain nyo.
Mm.
Kadalasan kasi
May dala din ho kami konting bulate.
talagang kumakagat sa kangkong malalaking tilapia eh.
Ayan o. Oh.
Wow!
Ay, lalaglag.
Ay, ay! Kuya, bilis! Muntik na, muntik na nalaglag.
Ayan, kangkong.
Kangkong yan, ah. Ang galing ah. Try ko nga magkangkong. Pa-experience naman oh. Ano nga tayo?
Ano po, maliit na sima naman kailangan dun.
Ah, kailangan maliit na sima. Ang galing nila.
Eh, oo.
Social yung mga tilapia na to, nagso-soft drinks. Oh. Ang galing ah.
Eh, maliit yung pabato niya.
Ah, oo. Naka-floating lang po, no?
Mm.
Tapos floating lang siya.
Maliit din yung one.
Tingnan nyo naman yung pabato nila, oh. Talagang pinaghahandaan. Kaya, na-experience nyo na po ba yung pag baba yung ilog dito? Nadayo na kayo?
Saan na ba, oh?
Dito sa ilog dito. Ah. Sarap pong mamingwit pag ganun.
Kaya lang, sumasakay kami bangka. Babayad kami, 150.
Ay, dito lang po kayo dadaan sa floodway. May daan po.
Eh, ang pinupuntahan ho namin eh, yung loob ho ng floodway.
Hindi, marami kayong pagtatawtawan dito sa gilid. Papunta sa yung mga tawiran ng ilog. Tawiran sa kabila. Marami po doon. Kahit hindi na kayo. Dito kayo dadaan, dito sa floodway na to. May daan po dyan.
Hindi kandulok Alvin.
Ayan, shout out kay Kuya Toto sa Kuragi na isa pang namimingwit ng matyaga na ang pain ay kangkong. Kuya Toto, andito yung mga ano mo, kapatid mo sa pamimingwit. Ganun pala yun.
Pupuntahan ng mga tilapia.
Ayun, may lastay sila. Kala mo piyesta. Kala ko nung lastay.
Piyesta ng...
Tawag po pala nila dyan lastay.
Ayun o. Ayun o po. Ayun, nakakalbo. Nakakalbo na siya. Ayan o.
Sabihin, kinakain na ng mga tilapia.
Oh, minsan yung mga kandulok na maliliit, yung rohong maliliit.
Pinupuntahan. Ay, tumumba yung isda. Ay. <laughs> Nagwawala isda nila dito. Oh, ang lalapad kasi. O, paano yung mga huli nyo pong isda? Siya nang inuulam nyo o inuuwi nyo pa sa inyo?
Yung ulam namin iba. Iba eh, meron kami styro doon sa taas.
Saan po kayo nakikitulog?
Katura.
Ah, kaibigan din po nung kuya ko yun. May malaking umaano kay kuya dun, oh.
Oh, diba? Galing. Kakaingit naman. Tingnan mo si tatay, nakaano pa. Nakabangka pa siya, oh.
Bumababaw nga ako eh.
Mas maganda nga po yan. Pag bumabaw.
Kaya nga humigit eh.
Oo.
Ayaw mo na.
Gusto na ito. Eh, mamaya pa naman tayo lalangoy.
Hinila, hinila. Hindi tala.
Uy, paano po sila dito?
Yun pala sa may kubo na yun, pa gano'n, ano, paway ano.
Oo. Yan, yan. Sa wakas. Di ba? Yan, sa wakas. Naka-vlog ako. <laughs> Kanina niya pa pinanggigigilan to eh.
Ay, di.
Ayan, oh.
5. Alanganin 5.
Alanganing 5, tay. 4.
Malakas na 4.
Binabayo'y balata yun, boy.
Ani.
Taina, ano ako nandun, hindi ako. Talaga.
Katagal mo nakapwesto dun ah.
Oo nga, eh, sa kanya kumagat eh. May buni yata ako sa puwit eh.
Galing ah.
Laka.
Oy, nasa gitna, hindi na nakapag-ahon.
<laughs>
Naubos na yung laman eh.
Hindi, may isa pang malaking maano dyan eh. Nandun sa sulok kanina.
Yung binabayo yung ano mo dito, di ba?
Pakitang gilas ka, kuya. Sa kangkong, kangkong pa rin pain nila.
Lutang binibitawan. Wala na.
Ayun, si tatay, nakahuli na naman. Ala, talagang bagsak kayo kay tatay.
Marami laman yung fish pan nun eh. Ubos yung kuwan.
Yan guys, zero tayo sa pamimingwit ngayon. Wala tayong nahuli pero yung mga kasama natin, ang pain nila ay kangkong. Nakahuli sila. Ay, masaya ako para sa kanila. And kahit paano, meron tayong uwing fish. Yan. May nakahuli daw ng malaking isda dun sa palay. Sa palay lang. So, kamamatay lang. Pwede ko pang ihaw to. Pananahog natin sa ating ulam. So, uwi na kami. Gagayak na kami. Nagdidilim na. 5 o'clock na po. Naka-gold pa ako. <laughs> Chena-chena gold lang po ito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.
Nag-energy na ako. Thank you po. Si Manong, oh, nagkaroon ng itlog ng itik.
Yeah.
Oh, saan ka pa? Dito ka na sa bukid.
Oo nga.
<laughs> Ako rin, meron akong itlog. Salamat kay Nognog. O, niyan, uwi ka.
Uwi yan.
Ayan yung pasahero naming aso.
Ano?
Shinare ni ko Ate Marlene yung vlog ko kay Conan eh.
Ata kang kanina daw aso yun.
<laughs>
Yung kako sa amin. Kay Bunong.
As, nakasakay sa motor. Nakakalungkot, hindi ko sila huli. Sino nakahuli nung tatlong piraso?
Screen, binigay ni Nugnog. May laman tatlong piraso. Ano mang mistulay.
Galing pala sa screen yung tatlo, tapos yung isa bigay nung tabi nilang bukid, yung malaki. Pwede pang ihaw to, ihaw ko to. Mamamatay lang eh.
Bago lang eh. Buhay pa nang gilagay ko dyan sa pisnit. Tagal kasi gilagay ni noon sa ba.